Ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, meron pong naglabas na isang uh, uh journalist ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po 'yung middle finger po? Habang-habang uh, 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 habang nagtayo daw po ay uh, um, nagsasagawa ng lupang hinirang nagpa-flag mm -hmm. ceremony, ako daw po ay nagngat-ngat. Mm -hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Gilong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Mm -hmm. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, Meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo? Wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Inihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil ito po yung malaking kapastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay yung aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at Pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo ako siraan. Yung lamang po, maraming salamat okay. po.